Uwi tayo mga kapaps. Nasamad ang sprayer ko. Tsaka mag alas onse na. Hindi pa rin tayo tapos mag-spray. Kasi five days na tong palay ko. Ayan, kailangan na natin to sprayhan sa damo. Kaya lang nasa, nasira naman yung sprayer ko mga kapaps. So malapad pa yung mala isprayhan ko. May lima pa kakahon. Uwi muna tayo kay alas onse na. Manghiram na lang ako bukas ng sprayer. Ayan sa likod ko. Ayan sa akin. Ayan. Di pa tayo tapos mag-spray. Manghiram na lang tayo bukas. Kasi mag alas onse na. Ito ang buhay farmers. Kailangan na magtiis ka tayo dito sa bukid. Ito ang buhay ni Papa Dong. Ayan. Buhay farmers. Kasi hindi pa tayo tapos mag-spray, mag alas onse na. Uwi muna tayo kasi wala pa tayong sinaing. Nasira pa yung sprayer ko mga kapaps. Ay, ay, grabe na init. Masakit pa yung ngipin ko. Ayan ang sprayer ko sa likod ko. Ayan. Sira. Tagal na rin kasi ito eh. Mahigit na rin ito kasi ito dalawang taon. Hanap pa tayo ng pangbili. Ha, manghiram na lang tayo bukas mga kapaps. Sabi na init. Wala pa po tayong sinaing. Hari na tayo sa Pangpang Kasuba. Tawid pa tayo dito sa kawayan na latayan na kawayan. Ayan o. Ayan, patawid papunta doon sa amin. Kasi suba na to eh. Ah. Dito kami dati naliligo at naglalaba nung mga maliliit pa kami, sila ay nanay. Ayan, itong suba na to. Ayan. Dito kami naglalaga, naglalaba at naliligo.
Oh. Pero iba na ngayon eh. Maganda noon yung suba. Ngayon di na. Aray. Puli na ta sa balay. Kay alas onse na. Another na naman. Latayan na kawayan ulit tayo. Dalawang latayan na kawayan. Ayan. Ah, ay, muntik na nahulog ah. Daan pa tayo dito sa bahay ng ate ko. Yung bahay ng ate ko. Ayan, maraming bulak. Ayan. Daan to di sa balay ni ate na maraming bulak. Ayan, bakuran to ni ate. Ayan, daming bulak ano. <laughs> Parang plaza. Oh. Ay, yung bahay. Oh, di ba? Parang plaza. Oh. Parang plaza yung bakuran ng bahay ni ate. Daming bulak. Ayan. Ito naman kila nanay. So ang bahay ko nandun pa. Inom muna ako ng tubig na lamig. So bye bye and thank you for watching. Inom tayo ng tubig na lamig. Ay, may mga pabo pa. Nako, inom, hapit muna tayo dito kila ate. Inom muna tayo ng tubig na lamig. Meron pa ditong pabo. Ayan. Pabo. Ayan, may mga pabo. Inom tayo ng tubig na lamig. So bye bye. And thank you for watching.